Clint Capela kukunin ng Los Angeles Lakers pag nabigo makuha sina Jonas Valanciunas at Robert Williams. Pero bago yan, napalawig na ng Los Angeles Lakers ang kanilang panalo matapos nilang talunin ang Sacramento Kings. Sa tagumpay na ito, umangat na ang Lakers sa ikapitong pwesto sa Western Conference standings na may record na 15 wins at 12 losses. Isang mahalagang panalo ito para sa Lakers na patuloy na naghahanap ng momentum sa kanilang kampanya ngayong season. Ayon kay Coach JJ Redick, ang laban kontra Sacramento Kings ang isa sa mga pinakapaborito niyang laro ng kanyang team ngayong season dahil napakaganda ng ipinakita ng mga players niya, lalo na sa opensa at depensa. Isa sa mga nanguna sa laro ay si Lebron James na ayon sa kanya sa isang interview ay nagpahayag ng paghanga sa kanyang mga kakampi. Anya, malaki ang naging tulong nila Austin Reaves at ni Anthony Davis, ngunit hindi raw nila magagawa ito ng mag-isa. Pinuri din ni Lebron James si D'Angelo Russell, ang kanilang backup point guard, dahil sa kanyang malaking kontribusyon sa scoring sa bench at playmaking. Sinabi pa ni LeBron na kung siya ang tatanungin, ayaw niyang mawala si Russell sa team. Gusto niyang manatili si D'Angelo Russell ng mas matagal dahil naniniwala siyang mahalaga ang papel nito para sa tagumpay ng Lakers. Gayunpaman, aminado si LeBron na hindi pa ganap na consistent si Russell dahil nag-a-adjust pa ito sa bago niyang papel bilang off-the-bench player. Dahil dito, naniniwala ang ilan na dapat bigyan ng sapat na oras ang point guard para makapag-adjust sa sistema ng team. Sa kabila ng mga espekulasyon tungkol sa trade, nananatiling bukas ang diskusyon kung dapat bang manatili si Russell o kung kailangang palitan siya para sa mas maayos na komposisyon ng roster. Ang Los Angeles Lakers ay kasalukuyang naghahanap ng isang center na makakatulong sa kanilang mga kahinaan na patuloy na nagpapahirap sa Lakers ngayong season. Ang pangangailangang ito ay matagal nang sinasabi, lalo na't ang kanilang franchise player na si Anthony Davis mismo ang humiling ng tulong sa posisyon. Ngayon, mukhang mas binibigyang pansin na ng Lakers ang pagpapabuti sa kanilang roster sa posisyong ito. Sa mga posibleng target ng Lakers, nabanggit na sina Jonas Valanciunas ng Washington Wizards at Robert Williams III ng Portland Trail Blazers. Gayunpaman, ayon sa ulat ni Jake Fisher ng The Stein Line, isa pang potensyal na kandidato ang maaaring maging opsyon ng Lakers ay itong si Clint Capela ng Atlanta Hawks. Si Capela ay nananatiling isa sa mga pinakaproduktibong big man sa NBA. Sa season na ito, nag-a-average siya ng 10.0 points, 9.4 rebounds, 1 block at 3.7 offensive rebounds sa loob lamang ng 23 minutes na playing time. Kung i-convert ito sa 36 minutes, tataas ang kanyang produksyon sa 15.7 points at 14.7 rebounds na nagpapakita ng kanyang halaga bilang isang rebounder at rim protector. Ang Atlanta Hawks ay mukhang handang ilipat si Capela bago matapos ang kanyang kontrata ngayong season. Bagamat mas mahirap tugmahin ang kanyang 22.3 million na sahod kumpara kay Valanciunas, kapansin-pansin ang benepisyong maibibigay niya sa Lakers. Sa kasalukuyan, nasa ika-25 na pwesto ang Lakers sa offensive rebounds, ika-24 sa second chance points at ika-27 sa opponent points in the paint, mga Kahinaan direktang matutugunan ng presensya ni Capela. Sa pagtatambal kay Anthony Davis, maaaring mabawasan ang bigat ng responsibilidad ni Davis sa depensa na magbibigay daan upang mas ma-maximize ang kanyang natural na laro bilang isang roaming defender. Si Capela ang magiging pangunahing anchor ng depensa sa ilalim ng ring na makakatulong sa pagprotekta at pagkuha ng mahalagang rebounds. Bagamat hamon ang posibleng trade scenario, ang pagkakaroon ng isang tulad ni Capela ay maaaring maging malaking hakbang para sa Lakers upang mapunan ang kanilang mga kahinaan at mapalakas ang kanilang tsansa na magtagumpay sa natitirang bahagi ng season.